What's up mga kainsan? Mga kainsan, ito po yung nagiging patubig natin sa bagong uh, mini lake. Ito yun mga kainsan. Ngayon pinapalaki natin. Yan, medyo malaki na. Balik kanina pa tayo umaga kanina, kanina pa tayo umaga mga kainsan. Alas singko, alas singko po tayo nagsimula. Yan. Medyo malaki na po na ipasok natin tubig. Yan. Kung gani, galing po itong uh, Mount Banahaw mga kainsan. Iba pa po yung ito yung ano po, tubig number two. Yung isa nung minsan, yung gumuho doon, iba pa po yun. Ito na yung number two mga kainsan. Yan. Ganito po kalinis. Diyan po ay maraming bukal na malalaki sa Ila-Ilaya. Yan. Para po mas uh, mas malaki po yung maging uh, running water doon para mas mas mabilis ano, luminaw ng tubig. Kaya po ari ating eh, nililinis-linis po. Utay-utay po. Mano-mano mga kainsan. Dini po'y ano, basta't masipag ka lang sumulsog ay magaga, maano ang tubig ninyo. Maganda. Ito po'y marami pang pagdadaanan. Dadaan pa ito sa mga gubat. Kumbaga, ang dating nitong tubig, bukas na maga pa sa amin. Bukas na maga pa po. Gawa ng bundok na po ito eh. Paahan ng bundok. Galing po sa mga bukal. Ay na. Malaki po ang naipasok natin tubig, oh. Laki na rin. Yan. Nadali din mga kainsan. Inabot tayo na hanggang alas onse din eh. Matagal din. Hinukay ng hinukay laang natin mga kainsan ah. Tapos ayun.
Ah, laki ng papasok. Oh. Aba. Nalagublob. Yan, laki ng iniliit ay oh. Ba, panggayat rin ng karne ah. Pantabas ko mga kainsan. Gawa ng diretso na po ako ay. Hindi pa ako nasaka ng bukid. Diretso na agad ako din eh. Nakatricycle lang po tayo. Ah, laki ng papasok. Nalagublob, sabi nga. Diretso na tayo pa ibaba mga kainsan. Titingnan natin kung may mga pulak-pulak. Yan, mga, mga kainsan, nakakita akong kanyang pako. twenty-five thousand pagkalaki. Pinagbibili. Ay, dito po eh. Oh. Manguha ka na. Pero bawal pong baka kuhanin yan. Nagkalat lang po sa ganito. Yan, mga kainsan, pako. Meron pang isang mahal, three, three perm. Yung mas maganda. Kung tawagin sa amin ay ano. Tawag na rin. Oh. Naawas-awas. Yan, pako din. Awas. Mga kainsan, putakti oh, tigre. Yan, delikado. Yan. Pag po nasa, yan po naman hindi basta-basta nakakanggat. Kaya lang ay pag nasanggi mo. Oh. Masakit din. Tigre. Kung tawagin po. Aray ko, aray ko. Ah, ang laki naman. Mm. Na eh pala, oh, pwedeng pananim, oh. Pero may twenty-five thousand na rin. Aba, Diyos ko puro di. Mayayaman lang talaga ang bibili. Ano po? Baka sa amin eh. Pambili na ng lote yun ay. Halaman lang yung iba. Ay, naay na pala ang tubig mga kainsan. Oh. Laki. Napilwag na. Oh. Yo. Laki.
Ay, ari mga kainsan yung ano, yung, yung nakita kay Jessica Soho. Dali kayo mga kainsan, meron pala din eh. Saging na, na ano, saging na, anong pangalan na rin? Tamo ka mga kainsan, papakita ko sa inyo. Saging na baging, ayan. Eh, eh, naay po. Pagkadami pala din sa amin. Wala niyo yan. Ayun po, oh. Yan. Um. Yan. Yung isa hinog na, oh. Parehas hinog na. Yan mga kaisan, oh. Yan pala yun. Um. Ay, talagang ari yun. Hmm. Kaya lang po ay, aba. Ay, nasa bangin po siya, oh. Yan, nasa bangin. Nasa gilid po ng bangin na yan. At gawa ng tayong ay nasulusog ng tubig, ay nakita ko din eh. Yeah, ay talagang aray. Ugat na saging daw. Yun daw ay nakakain din. Oh. Yan. Kaya lang ay hindi ko madukloy, aba. Yung pa isa, oh. Yan, hello paring isa. Hmm. Nakakain daw yan, pero ayon sa pag-aaral ay hindi alam kung ano, kung ligtas o hindi. Kung ano-ano biro nakikita natin dito. Virgin Forest nga po ay paahan ng Banahaw. Nung minsan biro ay pagkadami din nagtitinda ng ganari sa palengke. Ay yung asawa ko'y naawa ay bumili pa rin. Ari. Ito mga kaisan, oh. Ginagawang halaman. Tawa, pakita ko sa inyo. Meron naman po yung marami din eh. Kaya saan ba't binunot mo? Pagkadami naman po din eh ay. Yun nga po tinatabas laang. Ito oh, mga kainsan oh. Ito. Ba yung asawa ko'y bumili, napaawa doon sa matanda. Walang nabili ay. Ang dami nga naman dito sa gubatan ay. Sino ba namang ito mga kainsan.
Hmm. Hmm. Yan. Ito. Pagkaganda nasa musitira. Disclaimer mga kaisan, tinanggal ko. Ito may tatabasin din. Gawa ng ito po'y daan. Napakadami po dyan sa sukalan. Ito. Binili ng asawa ko, twenty pesos ang isa. Kuwari kay ba sampu ang binili. Ganari. Ari po binunot ko dahil ari po ay ano hindi, tatabasin din. Ari. Yan ang ganda nga naman ano. Pag nasa musitira na maganda. Puno po yan ng tubig. Yan, ito. Meron pa po yung nakabaon sa ilalim. Tatlo daw po yan. May isa pa nakabaon ito. Oh. Mga pagbilawin yan. Diyan kayo nakakuha ng ano. Iniinom sa aming buk sa bukal ng Tayabas. Na napakalaking bukal. Ah, gubat. Bah. Gubat rin. Bah.
Tabi po. Ba. Ba. Bago makatubig ano. Sayang, aring malawak na palayan eh. Puro bakante na rin mga kainsan eh. Yan. Malawak na palayan po yan. Wala nang tanim ngayon. Kakakakaawa ay. Kaawa. Hindi tayo nasuportahan masyado. Daming magagandang palayan din eh. Wala na. Bakante na mga kainsan. Ayun oh. Dati ang lawak nito eh oh. Hanggang doon sa dulo oh. Wala na. Tumigil na ang produksyon ng tubigan din eh. Oh. Wala eh. Ah, mga kaisan, hanggang dito na laang. Dire-diretso na po ang tubig niyan. Dire-diretso na mga kaisan hanggang doon sa bahay. Bukas na umaga po ang dating niyan. Sa bahay. Ay naman din. Di, ay, wala na rin, wala na ding nadaan din pala oh. Abandonado na rin mga kainsan ay. Oh. Yan, din na ang daan natin. Sa kabilang ari. Yan po okay na. Dire-diretso na po yan. Wala na pong butas diyan. Ah, wala na rin nadaan pala dito. Siguro yung madalang. Hmm. Bah. Saan ang lusot na nito?
Nakakatakot na. Kung saan kadadaan dito. Talian ng kalabaw at saka baka. Tower oh. Yun, Lucban Quezon mga kainsan oh. Bah. Maliligaw pa. Limot ko na. Doon tayo dumaan sa kabila ay. Walang Diyos ang daan dito. Ay, awan. May daan baka dito. Nawala na yung mga daan eh. Ah, baka ari. Nangka. Ito magandang ano mga kainsan. Gawing ano. Lusong, tsaka sangkalan. Langka. Ah, mga kainsan, puno ng timyang. Kinakain din yan oh. Napakalawak na kalamansian mga kainsan oh. Oo. Baka limang ektarya rin. Ang lawak po oh. Yan oh. Puro kalamansi. Hmm, ala, yan oh. Isang tanaw po. Ilalim ng tower. Naligaw na tayo. Ay, ay akong dumaan sa ganar eh. Baka mabaril. Ang ganyan. Ah. Puro kalamansi po eh. Pagkakadami kalamunding. Tama kaya ang dinadaanan natin. Dati nakakadaan ako dito pagkatagal ng panahon po. Ang daming ano oh. Pungapong.
Ganda. Ganda na rin lugar na ari. Ito mga kainsan. Kaya lang ay nakakaligaw. Ah, mga kainsan, nakakita tayo ng kabayo. Oh. Ibig sabihin, may mga bakas na rin pati oh. Baka kalye na rin. Yun na iba po ang daan. Dati po ay doon sa, sa kalamansi andun oh. Ay may tanim na palang kalamansi. Puro kalamansi oh. Ayun. May bahay na maganda mga kaisan. Oh. Ganda. Yan. Ayun oh. Kulay dilaw. May bahay oh. Maganda. Mm. Mm. Maganda po. Sino may ari niyan? Naligaw na. Ayun. Ayun. Dito tayo dumaan kanina mga kainsan. Are, are, tanda ko. Are. Ay, are na nga. May bahay doon oh. Ayun, galing tayo doon sa kaila-ilayakan mga kainsan doon. Oh, may tao. Ito yung dinaanan natin kanina. Galing naman po tayo doon sa kailayahan doon. Pagkalayo. Are yung nakita kong bahay oh. Parang napabayaan na siya oh. Hmm. Parang na pabayaan siguro. Puro halamanan din eh oh. Puro pichay po at saka ano oh, mustasa. May kinainan kaming restaurant mga kainsan. Sinerve kami ng ganito. Ito kaya yun. Gantong bulaklak. Comment nga kayo mga kainsan kung ari sa mga restaurant talaga. O ito talaga yun. Baka naman kawarila ang. Ito oh. Pagkadami po din sa dinaanan ko. Hmm. Kulay violet. Hmm. Pagkadami. Hmm. Baka ito yun. Ito oh. Mga kainsan oh. Baka kawarila ang. Pagkadaganda oh. Parang pinakang ano siya, gubat. Mm. Mm.
Yung mga kaisan, yung ating tricycle. Ari po ay daan din pa amin. Mga fifteen minutes lakad po. Ari. Yan. Kaya malapit na rin pong ari po ay balak din simintuhan ay. Yan. O, abot na po dito ng sasakyan. Kabilang daan naman po ito. Salubungan po ito ay. Nandun na po ang mga truck.
Sabi mo ako lang.
Hmm. Tayo naman ay dini.
Eh, yun na nga yung pasalubong ko sa'yo. Santol. Santol. Ay mo na santol.
Tayo po ay dulas. <laughs> Ah, dulas. Ito po ay diretso na rin po ito sa Pook po. Ito pong kalyeng ito. Salubungan po ito. Grabe.